So guys, no, good morning. So karon naghimo tag video tini ako mga pagumangkon, mga pasaway mo din si Daryl. So kaning bata gyud, grabe nang lagom na lang gyud niyang liog ng mga parikoy, sige dula og cellphone, no. So wala na pakialam sa iyang kinabuhi, mga parikoy, nga buslot na niyang surpan mao na siya, mga parikoy.
Side sa side
Nya kani ra ikaduha na akong pagumangkon nga mao si GL, mga parikoy. Way lang lingaw, muro na siya cellphone, mga parikoy, na tanawa nga naw nga ni naglagom na pug apil kay nas Bohol nagbakasyon. So karon, mga parikoy, kani mga bata ako na siyang pangbidyuhan kay ngano para makabalo sad mo unsa ni mga klaseng mga bata mo ni dako na kaya yung mga bata oh. So kani si GM, mga parikoy, mao di po ni siya chicks boy nga bata nga niliwat sa tito. Ay di ay wala dili ko chicks boy, grabe nga tawa nga bata oh. O di ba? Kakita sa nimo bata pag gani gwapo na kayo na nagsugod mo sa lago, mga parikoy. Lago na po kayo ni mga bata. Di maligo ni buntag, di po maligo hapon. So kanina po si Gabriel mo ni tigkuwag sinsilyo ni nanay nga tinag piso, tinag dos ngadto tinag 5 kaya ipalit og load tanawa.
Ano ko? Yung side ka mo.
O nagsugod na po ni siya og panambok o kay nakita na po ng mga bukog sa iyang liog, mga parikoy. Din kani ang pinaka bugoy nga bata o naglibat-libat na yung bata og numuwa ning il mga parikoy oh. Mao din ni si J Lord, mga parikoy oh, naglingkod na iyang motor-motor and then pasaway nga buotan nga bata gyapon nga gwapo liwat gyapon ni tito gyapon, mga parikoy, no.
Pinagawas dila dito ba? Ano yun?
So kani mga parikoy, mao din sila ang mga pagumangkon, mga parikoy, nga umaabot ng mga gwapong tao.
So, mao to ako mga pagumangkon, mga prikoy, nga grabe mga pasaway, puro to mga lalaki. So good to sa kinamagulangan, paingon sa kinamanghuran. So mao to sila kay grabe kabuyagon gyud ako mga pagumangkon. As in, nara gyud kada adlaw sa cellphone. Ay gani kay wala ko niliwat.